Wow, look at, ah, super big giant African snail. Paano niya kaya napalaki yung sarili niya dito sa bahay namin? Sabagay kasi napakarami kong halaman, no. Ayan. Tapos parating basa. Kaya ayan, napalaki niya yung sarili niya dito. And ngayon ko lang siya nakita and very healthy siya, oh. Mm. Saan, saan ka pupunta? Mm. Ito yata ang ginagawang collagen, no? Ay, yung snail serum? Ha?
Ginakaon siya eh.
Ginakaon siya, no? Sa mga Chinese. Dili po kumukaon, ano.
Na ay.
Ha?
Luoy ka.
Sa mga Chinese, ginakain siya.
Ano din sila, oh, parasitic din sila.
Tapos bakit kinakain sila?
Giant African snail is one of the most damaging <laughs> snails in the world.
Hmm?
Most damaging daw sila.
Oh, kasi mabilis silang dumami. Ginasira nila yung halaman.
Because it consumes at least five hundred types of plants
Oh, what not now?
and can cause structural damage to plaster. And this snail can also carry a parasitic nematode that can lead to meningitis in humans.
Hala.
Hindi man kaya ni makaon ni mong halaman. <laughs> Siya man nagsige nagkaon na imong halaman, ah, sa taas.
Hmm? Oo nga. Siya gani. Bakit sa iba ginakain yan?
Sa mga Afrika.
Dili po ko. Meningitis ang gawas. Laki niya ba? Hmm. Sobra niyang laki. Paano niya napalaki yung, bu- yung sarili mo? Ang, laki, ang ganda nung ano niya, yung, yung shell niya, tinaw. Preserve natin. Kung mamatay siya, i-preserve. Kung makita natin siya, asa kaya siya magpunta, no?
Susundan mo siya everywhere.
<laughs>
Giant African snail in Philippines.
Mm. Kaya nga tinanggal ko yung mga kamatis dito. Kasi
Sa man Pedro eh.
hindi tumutubo. Siya lagi na lang, wala nang ano, kalahati na lang. Yun pala silang dahilan. Dami ko kasi nakikita ng ganyan dito ba. Yan. Diyan sila, no, diyan sila nagtatago.
Sa mukha ginger eh.
Matay na lang yung isa kong papaya doon. Ewan kung bakit. So, update ko na lang din kayo sa aking mga halaman, guys. Ito na, nilipat ko na yung sili ko dito. Kasi nga, hindi nga siya tumutubo. Malamang sila yung dahilan kung bakit. Kasi kinakain nila ba. Yung sili ko, meron na siyang bunga. Yan. Yung iba may uh, flowers na. Uh, tsaka yung mulberry ko, update ko na kayo, malaki na siya, oh. Yan. And then, nag-start na siya magkabunga. Ayan, oh. Meron na siya ditong bunga. Mm. Diba? Tapos yung kamatis ko, actually may bunga na yung kamatis ko. Meron na ako nakita mga walo. Malaki siya na type na kamatis. Oh, ang lalaki ko niya na kamatis. Oh. Ayan, oh. Ang lalaki na kamatis to. Tapos marami pa siyang mga bulaklak. At saka hindi naman kasi lahat yan ng bulaklak na yan it turn into kamatis sa namamatay. Pero I'm happy kasi nga maganda yung kanilang naging kinalabasan.
Ay, iba yung ano ay.
Then, update ko rin kayo sa aking okra. Yan. Healthy ng okra ko kahit nasa kaang lang yan o nasa paso. Oh. Ito rin yung atsal ko. May mga bunga. Actually, namunga na to guys. Nakakuha na ako dyan. Yan. Meron din akong um, tinatawag na cherry tomato. Ito yung kanyang bulaklak. Yan. And meron na siyang, yan, meron na siyang cherry tomato. Meron pa dito, yan. So, ayan. Reason bakit ko sila nilipat dito, hindi sila tumutubo. Siguro parating basa kasi yung gilid. Doon, parating basa dito. And then, every morning, yung iba, wala nang kalahati na lang. Hindi ko alam kung bakit. Tapos yung aso ko rin kasi, si Shiro pumupunta dito, sinisira niya. Then ngayon, nakita ko ang reason. Siya ang reason ng lahat. Kinakain niya. Mm, my baby. Lately kasi ang dami ko nakikita dito. Sinatanggal ko. Ngayon, nakita ko na yung pinaka-mother nila. Super laki niya. As in, ang laki talaga niya. Mm.